May sumata.
Ano ba yung trivia? Paano yung trivia? Paano yung trivia?
Alam mo ba?
Alam mo ba?
Alam mo ba? Alam mo ba?
Andyan yan, andyan yan.
Mamaya, hindi pa raw maalala eh. Meron nga sa amin, ano eh, bulag. Pero hindi mo madadaya yon.
Yung bulag.
Kahit sa pag, ano, ng pera. Hindi mo madadaya yun. Sukli, kailangan niya, ano, 10.
Ber, huwag ka dyan.
Bigyan mo lima.
Tingnan mo yung CCTV doon sa dulo.
Bigyan mo limang papel. Kakapain niya lang yun. Hindi mo siya madadaya.
Alam niya.
Alam niya. Kahit sa barya, kakapain lang. Lokohin mo ang pakitin mo ng nyog. Alam niya walang bunga, kakatukin lang.
Liyo ka yata eh.
Kakatukin lang niya. Alam niya walang bunga. Pero nakapatay yun.
Are you accusing my takutation?
Nakapatay yun. Oo, nagkarakol sila eh. Kara, lumabas kara. Ngayon, mali daw yung tinayaan niya. Ang ginawa niya, di nagkainitan doon sa tinayaan niya. Nahumugot siya ng panaksak. Sinaksak niya yung kaan niya.
Yan na.
Di, nung nasa, nililitis na siya. Tinanong siya, bakit mo niya nagawa yun? Pasensya na po kayo, Judge. Kasi nagdilim yung
Ayoko rin babarkada ka sa Lloyd na yan, ha?
<laughs> Nakapatay yung bulag.
Nagdilim pa paningin ng bulag.
Madilim sadya.
<laughs> Nandilim pa naman yung paningin eh.
Gusto kong marinig yung matigas sa patigasan ng ulo.
Tulog ako, nagising ako sa bunganga niyo!
Dagat. Di tumalon. Di, talo, talo na, tumalon na. Pangalawang tumalon ni Intsik. Talon din, tumalon din. Di talo na rin. Hindi matigas ang ulo. Tumalon din eh. Pangatlo, Amerikano. Tumalon din. Ang Pilipino na huli. Oh, ay, sadyang ay tumalon. Pinakamatigas ang ulo ay tumalon.
Yun siguro yung humabol, yung Pilipino.
Oo, yung mga Pilipino.
Okay, nagkalat dito sa atin yun. Matigas ang ulo.
Ikaw, Ikaw, wala kang baon?
Wala.
Kahit sawayin mo na eh, nalaban pa rin. Ganun talaga katigas ang ulo ng Pilipino.